Isang magandang umaga mga taktika, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at hamon ng modernong panahon, isang makapangyarihang solusyon ang nagtatago sa simpleng pamamaraan: ang pagtatanim ng sarili mong pagkaing gulay. Isipin mo na lang ito, sariwang talbos ng kamote, abot kamay mo, anumang oras, nakakatipid ka na, masustansya pa ang pagkain sa inyong hapagkainan para sa iyong pamilya. Ito ang kabutihan at kapangyarihan ng simpleng pagkilos na may malaking epekto sa iyong buhay, kalusugan at pamumuhay. Number 1, ang pagkakaroon ng sariwang talbos anytime o kahit anong oras mo naisin o gustuhin ay napakagandang pagkakataon para sa mga nagnanais na makaharvest ng sariwang gulay. Sa pamamagitan ng pagtatanim sa sako, maaari kang mag-harvest ng sariwang talbos ng kamote kahit kailan mo gusto. Hindi mo na kailangan pumunta sa palengke para bumili. Tipid na, sariwa pa. Saan ka pa? Talagang sulit, di ba kataktika? Number 2, malaking katipiran o isang pamamaraan upang makatipid o makaiwas sa gastos na hindi makukompromiso ang kalusugan. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para sa gulay. Ang kamote ay madaling paramihin, kaya't sa mahabang panahon, tuloy-tuloy ang supply ng masustansyang talbos ng minimal ang gastos. At kung magkano man ang iyong matitipid, ito ay dagdag saving sa iyong monthly income. Nakatipid na, healthy ka pa. Number 3, masustansya at ligtas sa chemical. Kapag nagtatanim ka ng sarili mong talbos ng kamote, kontrolado mo ang proseso. Kaya siguradong ligtas ito sa mga chemical. Ang talbos ng kamote ay kilala sa taglay nitong bitamina tulad ng bitamina A, bitamina C at iron na mainam para sa kalusugan. Kaya nga magtanim na para garantisado na ang kinakain na gulay ay pangpahaba ng buhay. Number 4, kakayahang magtanim kahit maliit ang espasyo. Ang paggamit ng sako ay isang praktikal na paraan para makapagtanim kahit walang malaking bakuran.
O mga kataktika, after nating mag-harvest kanina, ipapakita ko naman sa inyo kung ano ang ating lulutuin for today. Ang asuhos with talbos ng kamote, sibuyas, bawang, kamatis at luya. So ito yung ating fresh harvest na talbos at yung ating nabiling isdang asuhos. Yan, mag-ready na tayo ng paggigisa mga kataktika. At habang tayo nagigisa, tuloy ang kwentuhan ng benepisyo ng pagtatanim ng talbos ng kamote sa sako. Yun na natin ilagay yung luya. And then after nyan, yung pang mga sangkap. Inam ito sa mga nakatira sa urban area o may limitadong espasyo o sa lugar na wala naman talagang lupang taniman. Imagine, sako-sako lang. Makakatanim ka na at may fresh harvest ka na sa iyong bakuran. Mga sariwang gulay na iyong matatagpuan. Number 5, dagdag na panghanap buhay o negosyo. Bukod sa pansariling konsumo, maaari rin itong gawing maliit na negosyo. Ang talbos ng kamote ay mabenta sa merkado dahil sa taglay nitong sustansya. Yan ang maganda. Kapag marami ka ng harvest, pwede ka na ding mag-market at magbenta. Sabihin mo na lang, hanap nyo ba ay sariwang talbos ng kamote? Narito na ang sagot sa iyong minimiting sariwang gulay. First come, first serve lamang dahil literal, limited ang supply. <laughs> O mga kataktika, after nating maigisa yung ating luya, sibuyas, bawang, kamatis, at nagsosi na siya, saka natin ilalagay ngayon yung asuhos. Medyo sa ganitong taktika, ma-absorb ng isda yung lasa ng ating mga ingredients. At the same time, magbe-blend na yung lasa ng isda at yung ating mga sangkap. O yan mga kataktika. Iwasan nga palang halu-haluin dahil <laughs> madudurog yung mga isda natin. So sasalansan lang natin yan ng maayos mga kataktika. At tuloy ang kwentuhan. Number 6, mabilis at madaling itanim. Ang kamote ay isa sa mga pinakamatibay at madaling alagang pananim o halaman. Hindi nito kailangan ng espesyal na atensyon at mabilis itong tumubo. Tama yan, mabilis tumubo at kapag maganda ang iyong lupang taniman, pwede ka pang makaharvest ng laman ng kamote. Imagine, may talbos ka na, may panglaga ka pa.
Yan mga kataktika, dadagdagan na natin ng sabaw yan. Pero ang gagamitin natin mga kataktika ay yung mainit na tubig na para mabilis silang maluto. Kasi ang talbos naman ng kamote mga kataktika, blanch lang yan eh. So blanch lang siya and then yung isda, mabilis din maluto. So kailangan lang talaga saucy para mas malasa yung sabaw ng ating ilulutong ginisang asuhos na may talbos ng kamote. O yan mga kataktika, ang sarap na niyan, ang bango-bango ng amoy niya. At pwede natin ilagay yung ating fresh harvest na gulay mga kataktika o yung fresh harvest na talbos ng kamote. So isang advantage nito mga kataktika, kung makikita nyo, puro talbos lang yan. Yun ang advantage kapag tayo ay may tanim kahit sa ating maliit na bakuran. Sa kabuuan, sa bawat murang dahon o talbos ng kamote na inaani mo mula sa sariling taniman, hindi lamang sariwang pagkain ang iyong nakakamit, kundi ang kalayaan mula sa mataas na gastusin, ang katiyakang ligtas at masustansya ang iyong pagkain, at ang kasiyahan ng pagiging responsable sa sarili mong kabuhayan. Sa simpleng pagtatanim sa sako, nagiging buhay na patunay na ang maliit na aksyon ay may kakayahang magdulot ng malaking pagbabago. Ang tanong na lang ngayon, kailan mo sisimulan ang sarili mong kwento ng tagumpay ng talbos ng kamote mula sa bakuran o sa pagtatanim sa sako? O mga kataktika, luto na ang ating simpleng ulam for today. Yung isdang asuhos na nilagyan natin ng ating fresh harvest na talbos ng kamote. Ano ba ang tawag nyo sa ganitong luto? Kasi ang alam ko dito, yung karamihan, ang tawag niya rito ay swahe, yung ganitong luto. O mga kataktika, summary lang tayo sa benepisyo ng pagtatanim ng talbos ng kamote sa sako. Number 1, pagkakaroon ng sariwang talbos anytime o kahit anong oras mo naisin o gustuhin ay napakagandang pagkakataon para sa mga nagnanais na makaharvest ng sariwang gulay. Number 2, malaking katipiran o isang pamamaraan upang makatipid o makaiwas sa gastos na hindi makokompromiso ang kalusugan. Number 3, masustansya at ligtas sa kemikal ang iyong mga harvest na gulay. At number 4, kakayahang magtanim kahit sa maliit na espasyo. Number 5, dagdag pangkabuhayan o negosyo. Number 6, mabilis at madaling itanim ang talbos ng kamote.
Yan, sana'y inyong naibigan ang ating simpleng ulam. Subalit garantisadong masarap at masustansya dahil fresh harvest na talbos ng kamote ang ating inilahok. O mga taktika, sana'y naibigan nyo ang ating simpleng recipe for today at ang ating naibahagi na konting taktika upang makatipid, magkaroon ng masustansyang pagkain na nasa ating bakuran. So ito na yung ating niluto na asuhos with talbos ng kamote at meron na rin tayong rice at yung ating chili oil. Mga kataktika, ano masasabi nyo sa ating recipe for today? Once again, TacticProviderPH here, your trusted partner in unlocking possibilities.